Ito po ang bahay ni Kuya Jose, mga amigo. Ang house tour. Katas ng O F W.
Katas, katas, katas,
Ah, dalawa.
Tapos,
Amigo. Diba?
kaya pala sabi niya may malamig daw.
Kaya pala sabi, may malamig sila. Sabi ni Jose tumawag kanina, Mami, may bisita ako. Ilabas yung mga magandang plato. Inilabas nga yung pinakamagandang plato. O, ah, magkakamukha.
Mm.
Tandaan to!
twenty-two hours kaming nagbiyahe, tapos may kanin lamig, wala kami nakain.
Alam alam mo ba, malapit ka na, bugbugin ka ng buwanga mo.
Magandang araw po sa inyong lahat mga amigo. Nandito po tayo sa May Dasmariñas, Cavite, kung saan may sinasabing hindi maganda si Madam.
Kuya Ben, paki...
Madam, sabihin mo, ipakita mo ang tunay mong ugali sa camera.
So,
Pakita mo yung puppet mo. <laughs>
show your father.
Show your puppet.
<laughs> Show your puppet. Tingnan nyo. Ah, ang ganda pala sa lugar na ito. Kung saan ang mga sasakyan ay kaliwat kaliwat kanan ay naka, nakapark.
Park.
O, di ba?
Oh, nandito rin yung, nandito rin yung pinatay niya sing na uh, paupahan.
Ah.
Ito ba yun, Dong?
So, na, nandito rin, oh.
Ito ba yun? Yung paupahan na pinatay mo rin dito.
So, nandito po tayo sa may Dasmariñas, Cavite. Magandang araw po sa inyo mga amigo. Grabe. Ah, meron po tayong pupuntahang bahay. At ang bahay na ito ay uh, house tour po natin. Ha, magugulat po kayo mga amigo dahil si Madam ang mag-house tour. Madam, ikaw magsasalita, ako maghahawak ng video ha. Ikaw mag-i-interview. Okay ba?
Pwede naman.
Interviewin mo nga.
<laughs> Pwede naman. Bait-baitan ka ngayon ha.
<laughs> Nabibigla ako, may camera sa likod. <laughs>
<laughs> May sinabi ka siya. Sabi mo kay Jose, social climber.
Ay, alam ko.
May sinabi ka, di ba, Bejun? Ano sabi niya kay, ano, kay, ano?
Kanang.
Ano sabi ni Madam kay, Be, kay Jose?
Kuya, sa kanan?
Ah.
Sumagot ka!
Ano? Ano yan?
<laughs> Ano sabi ni Madam kay Jose? Social, ano, social ano?
Ano? Social, uh, social digger.
<laughs> Tapos sabi ni Marvin, social distancing. <laughs> Aray. So, ato na po tayo. Ang ganda ng cameraman natin, pakita mo natin. Chan.
Ano naman?
<laughs> For today's video mga amigo, nandito po tayo sa Casa de Jose. Casa! Casa Especial. Ay, ano ba? Ano ba? Ay, ito sa'yo, sa'yo.
So, ito yung papasok sa bahay po ni Jose.
Bilan.
Ayan, so clear natin ngayon.
Bilan po. Bilan po.
Sino?
Pabili nga po ng panty la... Pabili nga. Pabili po ng panty liner.
<laughs> Nautusan ng asawa.
Nautusan lang po ako. Panty liner po. Ayaw pagbilan. Hindi kaya ito mga halaman. Bilan natin. Bilan.
Ayan po, kasalukuyan nagmamatet. <laughs> Kitang-kita sa video. Masusundan tayo ng Nueva Ecija.
<laughs> Bahay niyo. Tingnan mo, oh. Ah, paano di ba? Ang nakatira po din talaga dito ay si Jose, masama po talaga ugali niya. Alam niyo, <laughs> yung papaya tinakpan. <laughs> Parang yung mamatet. Pasok kayo. Ayan, pasok po kayo sa bahay ni Kuya Jose. Wow, Marvin, kailangan ng renovation. Aba? Social, naka-stainless. Social. Pinatawag ko kayong lahat para sabihin walang <laughs> kuryente. Ay, ang galing!
Pasok na ako!
Pasok kayo, di ba? Oh,
Pasok na!
Ay.
pasok kayo. Ay, bakit naman yung puno hindi nyo giniba? Yung puno rito sa part na to, eh, hindi nyo pa pinutol.
Ayan na po sila.
Oh, yan.
Naku, nakuha na si Bina.
Tapos dito, ay, eto ang kanilang ano, ang kanilang uh, wash area.
Ano talaga pa? Bakit
Ang sosyal ng pagkain ng aso, ang pusa. Shanghai! Ayan o.
Pero talaga yung pagkain, kailangan yung fresh.
Mm. Shanghai.
Oo, yan.
Mm.
Di ba?
Shanghai ang pagkain ng aso, nakakahiya.
Pumasok na kayo. Marvin, pasok ka muna!
Alam mo, Benjo, nakakahiya, nakakahiya, Benjo, hindi ka nag, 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 ano ng sapatos.
Pumasok ka muna!
Hindi ka nagtanggal ng sapatos. Pakita mo, nagtanggal ako ng sapatos. Kasi yung nagagalit yung mga viewers. Kasi hindi nagtatanggal ng sapatos. Pasok ka, madam. Magsalita ka din.
Magsasalita.
Bakit si Madam di nagsalita? Kanina, napakaingay.
Pasok kayo. Ay, dito.
Baka mabasa naman ako.
Dito pala, ay, dito pala nagla-live si Ma'am
Ano?
Jose, buntis siya ng... Uh,
Seni, di ba?
Buntis.
Jose, buntis siya ng pusa mo.
Oo.
Oh, oh,
Dito pala
Ito.
buntis siya, no?
nagla-live si Ma'am Seni.
Sino ka? Sino ka crush kanya?
Ay, ang social dito, oh.
Yung pag ano? Taga ano?
Di ba?
Ba't ako lang dalawa? Sino pinakalaman? Sino pinaka?
Kasi bubugbugin niya yung isa.
Ano yun?
Bejun.
Matet na yan.
Bejun.
Oo.
Bejun. Ate pasalubong kay Chuchin. Bigyan mo dali mo.
Ayan na, ayan na.
No?
Ate pasalubong kay Chuchin.
Okay, sa, kay sa ayun, magalit yun. Baka ba hanapin yun.
<laughs>
Ay, ang mga photo. Ay, ito, ang bata ni Ma'am Seni dito.
Ay, sorry.
Ano ba yan?
Ano ko?
Nagbibideo ka lang.
So ito po yung tindahan ni Kuya Jose.
Oh.
Ayan po yung
Eto yung
Ah.
mga
bahay ni Jose. Ay, ang bata
Mal
pinag-unan para
ni Jose rito.
malakas pa si Kuya si
magbenta
Al- alam mo nung malakas pa si Kuya Jose dito sa part na to, malakas pa si Kuya Jose. Alam mo, uh, ang bait ng tao na to.
Hindi, pre fresh pa siya dyan.
Fresh pa si...
Ngayon, bulok na.
<laughs> Tingnan mo, ang bata, oh.
Oh, may.
Oh.
Sige nga, mabigyan ko sinasabi.
Eh, oh, di ba? Oh, di ba? Kapogi ni Sayon. Oh, di ba?
Ano ba ulam natin?
Tapos, dito tayo sa may tindahan.
Wow, ang sarap ng ulam.
Dito tayo sa tindahan.
Ayun.
Okay, Matet.
Matet.
Matet de Leon. <laughs>
Ay!
Mamay, kumuha ka na dyan ng soft drinks. Kumuha
Ano yun?
Ano ang pinagtitripan niyo?
ka dyan ng soft drinks. Kumuha ka ng soft drinks dyan.
Mas mayo.
Bili po kayo, bili po kayo. Naka fifty percent sale po kami sa, sa soft drinks.
Ayan na po, ayan na po.
Ayan. Alam, alam mo, Jose, halatang hindi nabebenta yung mga tinda nyo.
Ano? Wala na nga umiinom eh.
O si parang pa
Wala,
Tingnan nyo,
nito, o
wala na nga ano eh.
halatang hindi nabebenta ang tinda nyo.
dito mainit sa bahay niyo. Di ba mainit?
Malamig dito, malamig dito.
Ayan, oh, di ba? Tingnan nyo.
Malamig dito. Oh, ayan.
Grabe kayo magtinda. Ang laki ng patong nyo, Jose.
Mal- mura yan. Hindi kami pinakamura dito.
Ang laki ng patong nyo, seventy. Paano kayo mabibilan yan? Kung uh, ang laki ng patong nyo. O kahit do, eighty isa. O kahit do, eighty.
Overprice. <laughs>
Overprice. Diyos me. Tapos, ayan, oh. Red, I love me, oh, di ba? May yellow sila. Malinis, in fairness, malinis ang nila, oh. Diyos ko, soft drinks, oh.
Mm.
Di ba, oh. Di ba?
Kaya pala sabi niya may malamig daw.
Kaya pala sabi, may malamig sila soft drinks. Kasi bakit wala kayong business permit?
May tip. <laughs>
Nagbebenta kayo, wala kayong permit. Tingnan nyo, oh, di ba? Ano ba, re? Mantika?
Mantika.
Mantika, eh, mantika, ganyan, ano. Gusto mo, ayan, oh. Tindahan nila, Jose, dito pa sa... Alam mo, ang tinda lang nila Jose, puro alak. Pakita mo, madam. Tingnan mo. Oh, puro oh, alak.
Mm.
Tingnan nyo, oh. Oh, gandahan mo naman yung camera. Ayan, oh.
Mm.
Puro alak. Tapos, ay, Diyos me, uso pa pala rin ito, na. Uso pa pala ito.
Minute.
Di ba?
<laughs>
Yung winnet.
You know?
Para hindi dagain.
Nung pala. Kaya nga, ano, oh.
Ano pinagkabalahan niyo?
Wala bibili.
Wala na yung bumibili.
Puro alak tinda niyo, Jose. Jose, ba't wala kayong business permit?
Mayroon na doon sa gilid,
Hindi.
Abang, eh,
kompleto yan.
Ah, walang business permit.
nagpunta ka pa, Jose. Uy, uy, nag nagkatuwa pa si Jose dito. Nag-abala pa.
Ano? Ano? Ay, dito.
Nag-abala pa si Jose, oh.
Sino naka, sino tutulog dito, Jose?
Ito pa yung pagkain nila, Jose, oh.
Dito.
Yung dalawa lang. Silang dalawa.
Eh.
Ay, may walk-in closet! Wag kayo! <laughs> May walk-in closet!
Oh!
Wag kayo!
Ano mga sapatos ko?
<laughs> May walk-in closet si Kuya Jose.
Oh.
Tingnan nyo, walk-in closet.
Oh, diba? Ay, ginalingan.
Ito. Ginalingan ni Ma'am Seni, oh.
Ginalingan, ginalingan.
Aba, yung mga mamahaling sapatos ni Kuya Jose.
Ginalingan.
Tingnan nyo po. Huwag kayo.
Ayan na nga, ayan na nga.
Diba yung mga mamahalin, oh, diba?
Nagkachismis sila, oh. Nagkachismis.
Ay, baka may... Ay! Ay!
Ano?
Ah, ay, halika ba dito?
Ano, ano, ano?
Pagpasok mo rito, matindi. Meron pa rito, oh.
Ano?
Ay, may ganon.
Ay! May ganon!
Ito pa lang pala siya.
Ito pala pala siya, oh. Pwede pala makitulog dito, Jose. Di ba, si, si ba, si ba tutulog dito?
Pwede, Diyos ko.
Wala.
Ang cute ano.
Kami dalawa. Tapos,
Dalawa ba sa, sa ano yung, an, ba't ang daming kung unan?
gano'n talaga sila matulog.
Grabe, ang daming unan. Dalawa tutulog dito.
Oo, sila lang dalawa.
Ayun, oh, di ba? Naka walk-in closet, di ba?
Oo, di ba? Oo, wala talaga eh.
Papasaan ka pa't may walk-in closet. Ano rito? Bakit may manika? Ah, manika. Ano?
<laughs>
Ayan, oh, di ba? Oh, may walk-in closet.
Oh, yung mga pusa ko.
Tapos labas mo na si Percy doon ha.
Oh, Senifer
Gusto ko makita.
Mabugbog yan!
Salamales.
Ay,
Mabugbog yan!
Puro gamot.
nabuga?
Pasok dito, madam.
Mabugbog!
Ay, hindi ko na.
Ito muna saan?
Pasok tayo dito.
Percy! Percy!
Sino ba yung delikado?
Tapos, dito.
Si Kuya Belgian.
Percy! Percy!
Tok, tok. Ano to?
Delikado tong mga ano.
Ah, delikado pala
Ayan.
Ayan na.
talaga yan. Ito yung babae.
Ay, meron ditong ano.
Namubog pala yan.
Ay, asosyal. Diba? O, diba?
Yan si Percy.
May air, may aircon din, madam. Pwede tayo makitulog dito, madam. O, diba? Pwede tayo makitulog dito sa part na to, o. O, diba? O, ah.
Pwede.
Ay, ang sosyal ng kanilang lagayan ng ano, o, diba?
Sliding. <laughs> Ay, hindi pala.
Sliding. Tsara. Sliding yan, tagal. Tsara. O, diba? Kaya, kaya naka-aircon talaga dapat. Kasi pag di naka-aircon, medyo ma mainit. O, yun.
Oh, andiyan pala kayo!
Ay, ay na pala kayo. Ay, ah.
Andiyan pala kayo!
I-video mo kami. Ayan, tapos. O, tapos, ayan.
Oh, ano pa?
Ay, wala, wala kayong hilig sa mga halaman.
Wala.
Sa totoo lang, wala kayong kahilig-hilig sa mga
Wala na.
So guys, sila
halaman.
Ah.
tapos sa mga nangyayari sa
Tapos dito,
Ano na,
bahay ni Kuya
ayan.
mga
Jose.
Ayan, ay, may ebidensya dito.
ebidensya na ako, nandito na sila.
Ah, dito sila. O, tapos, oh, oh my God.
Diba? Ano pa?
Dito, oh, may paganyan pa, oh.
Oh. Ano?
Nako, eto yung mga,
Bar and bar.
Ano?
eto yung
May
Bar
mga,
ebidensya dyan.
counter.
may mga ganito-ganito pa si Jose sa mga pinagkukuha to.
Oh, di ba? Oh.
Sa pa
Oh, di ba?
Si.
nakalagay yan, may mga happy Halloween pang ganyan.
Oh. Di ba?
Oh, papasaan ka pa rito, di ba?
Oh.
Tapos eh, Diyos ko, alam mo Ma'am Seni, hindi kailangan ng, <laughs> hindi kailangan ng bra sa mukha.
Ano?
<laughs> Sa lahat ng nakita ko, ito yata ang pinakamaganda.
Saan kayo nagkuha ng biyahe dito?
<laughs> Lima. Medyo, ano, balik ka rito. May pakikita ko kay Medyo, halika na ba?
Ha?
Alam mo, pag ito ang ginamit mo sa mukha, sigurado matatabunan lahat ng mga dark spot.
Ano na yan?
<laughs> Ito!
May tatabon pa ba yan?
Malinis ba yan?
Ala?
May
Malinis ba yan?
Ala?
tatabon pa ba yan?
Malinis to.
Ha?
Ito yung gagamitin sa'yo para magpatay.
Akala ko sa pusa yan, pag sa pusa yan, pang paliguan ng pusa.
Tingnan mo. Oo.
Tingnan mo, ang ganda ng mga kwento, ang ganda ng bahay pusa mo.
Oh, meron medyo.
Pang mayaman talaga to. Nagdala talaga.
Oh.
Ginastosan.
Ginastusan. Ito, hindi papakabog si Kuya Jose. Nagpunta kami rito pero matindi ang kanilang paulam. Tingnan niyo mga ulam nila. Meron silang isda, may paulam sila, madam. Tingnan mo. Oo, ayan, ayan.
Talaga.
Oo.
Uy, magpray na muna tayo bago kumain.
<laughs> Ini, in, inaano mo pa.
Pray na muna tayo. O sige, palabas ko ng soft drink.
Ano, madam ko, titingnan, ta, tingnan niyo po, magaling po bang mag ano si mag mag-vlog si ano, ay mag uh, cameraman
Joke lang.
Mag-video.
si Madam.
Sige nga, sige nga.
Pag madam mamaya yan lahat ng mga salita ko, nakaano sinasabi ko sa iyo. Ah, uh, uh, hindi pa naman kainan,
Hugas muna ako ng kamay.
Ay, hindi pa tapos.
ha?
Ikaw talaga kahit kailan ka.
At dito talaga kahit kailan ka basta kainan, nangunguna ka.
<laughs>
At syempre may bisita eh kasi ano, sabi ni Jose tumawag kanina, Mami, may bisita ako, ilabas yung mga magandang plato. Inilabas nga yung pinakamagandang plato. O, magka,
Mm.
Oh, talaga, nakakaya naman sa inyo eh.
magkakamuka. Terno, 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 di ba? Ganyan. At nag-effort ang kanilang ano. Asan ang kanilang ano? At meron kayo, meron siyang kasambahay. Asa, at, ate, halika rito!
Kabayan niya ni, ano, Belzon.
Sabi ng taga Bicol ba yan?
Oo, oo,
Ate, kami ko ba si ate?
Nako, kabayan ba ni Betty siya to?
ito yan. Oo.
Ay, malikot din yung kamay.
At bakit?
Saan kabayan ka? Saan ka ate sabi ko?
Kamaris ah, pagkakita na ate so, ito mga soft drinks.
Joke lang. Joke lang. Joke lang. Uh, alam?
Soft drinks, ate.
Tingnan mo,
Sino ba sama sa soft drinks kayo?
Ha?
nag-request pa.
Nag-request ka?
Ha? Royal po, ate.
Nagre- nag-request ng soft drinks, samantala nagpunta kami sa kanila, ni, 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 ni kaning lamig, wala kami nadatnan.
Ro
Ano pinagsabi mo ito?
Noong nag, nagpunta kami sa inyo, Bicol, twenty-two hours kaming nagbiyahe, tapos ni kaning lamig, wala kami nakain.
Ito pinaghandaan to. Alam mo, alam mo, malapit ka na, bugbugin ka ng buwang mo.
<laughs> Malapit ka na dumugoy bunganga.
Ano pa rin lang?
Bubugbugin yung mukha nga.
Sasabihin na naman ni Kuya Phil, di ba masakit?
Bubugbugin yung mukha. At meron silang ano, extended na kitchen.
Salamat ah.
Tsara, ay, ang ganda ng kitchen nyo rito.
Ma saan si Marvin? Marvin!
Ay, ang, ang dapat tayo pasikot-sikot pa ng bahay niya.
Wala na Marvin.
Hindi mo meron dito kitchen dito.
Maluwang pala.
Ano ba?
Maluwang pala.
Ano ba?
At dito po pwedeng mag-ihaw dito sa part na to.
Ano ba pinagkabalahan niyo?
May, may C R din dito sa part na
Oh.
Yan, ano, dirty kitchen.
to.
Ano, super dirty.
Oh, may C R dito.
Meron.
Ang laki pala, Jose.
Ano?
Oh, alam mo lahat ng lupa sinakop nyo na. Ito bang part na to sa inyo pa ba to o sa kapitbahay na? Madam, ano, yung camera naman, ito naman sa akin.
Ano lahat na? Ano ba, madam?
<laughs>
Madam, ba bakit ulo lang yung video?
<laughs> Nagsasalita ako.
Sabi ko kasi, tinignan ko si R kasi.
Alam mo kung bubugbugin ni Benji yung bunganga ko.
<laughs> Ako bubugbugin.
Sasandokin ko yung ngalang alam mo. <laughs> Joke lang.
Wala ka sa video, naunguna na.
Ayan, meron pa dito sa part na to, oh.
Oh. Oh, naunguna na.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
May second floor, ah, may second ano, oh.
Oh. Oh, di ba?
Second opinion. <laughs>
Second opinion. At may rep na naman sila dito. Grabe, oh.
Gu- gumagana o mga uh,
Ay, hindi pala, hindi pala, mga ano, extra, extra.
Ano lang yan? Extra lang yan.
kaserola mga nakalagay dyan.
Oo, oh, kaserola.
Oh, extra, extra lang yan. Ganun talaga.
Grabe. Ayun, ito yung sapatos ni Ma'am Sen.
Oh.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Sabi ko sa iyo, oh.
Oh, social. Oh.
Social, wag kayo.
Di ba mga kasi ito, iba ang ganda ng
Oh.
At siyempre, itong pinakamatindi nila.
dito.
Pagka may handaan, itong
<laughs>
Nagsasalita.
ginagamit nila.
Iba yung, iba yung klima dito kaysa sa dito.
O, di ba? Social na social ang bahay ni Jose.
Kaya walang dito,
Oh,
Wag kayo.
malamig na pusa
Tapos,
nagsasalita na
kasi
oh,
siya.
maraming, maraming puno ng puso ito mga
tapos si Kuya Bejun.
Kumukuda.
Kuda na kuda si Bejun.
pagpunta mo maraming puno ng puso dito.
Kuya Bejun!
Kaya napakasarap ng mga pagkain dito, di ba?
Ano, kanya-kanyang kuda.
Kanya-kanya kudana.
So, ang sarap, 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 sarap talaga.
Ay, ganito, madami pa kasi pala.
Kaya gusto ko lang kumain kasi ang tagal ko nila
Ano ba?
O, di ba?
mag-vlog pa.
Ano ba?
O.
Hintay ko lang sila matapos yung pag-vlog para
O. Asa, parang ano si
Oy,
makapag-start na kami.
<laughs>
bilisan mo daw, nagutom na.
Kumain.
Bilisan mo raw, nagutom na yung isa.
Maaga ka na si Jose?
Magang nabulok. <laughs> Doon fresh ka pa.
O, sabi nyo, kumain na daw tayo kasi ma kasi yung kuha natin na
Saan si Marvin?
Halika, kumain na kayo muna. Okay, okay, kain muna kayo.
Kumain kayo.
O, dali. Ah, yan, o. Ito po ang bahay ni Kuya Jose, mga amigo.
Marvin, halika na.
Ang house tour.
Tawagin na si Marvin daw.
At ito, syempre, si ate. Ano po pangalan niyo, ate?
Tonet po.
Ate Tonet. Ate Tonet.
Naku, die hard fans mo yan.
Nako, Ate Tonet, alam mo.
Sila mag-asawa.
Alam mo, Ate Tonet, ako ah.
Kailangan maibigay ka dyan.
Kanina, ikaw ang usapan namin. Sabi, si Ate Tonet, eka, napakalikot ng kamay niyan.
Ay, <laughs> grabe ah.
Walang, walang ginawa kung hindi maglaba na maglaba. Maglaba na maglaba. Ko naman.
Magluto.
Oo, magluto. Oo.
Kain na po kayo.
Oo. Ay, kayo po nagluto?
Opo.
Wow! Galing magluto. Tingnan natin.
Paborito ni Bill magluto sa...
Siyempre, Bicola, Bicol Bicolana yan.
Pwede hindi pa naman kainan. Ipag-pray mo muna yung pagkain.
Kumain ka na nakakanya.
Ikaw, ipag-pray mo muna yung pagkain, nakakahiya ka.
Ikat mo yan, ikat. Ikat muna yan, ikat muna yan.
Ano?
Ikat muna yan, yung sinabi ko.
O, sige, kain na.
Pray na tayo.
Sige, sige, kain na.
Lord, bless this food that we receive for today and uh, the bless uh, Jose family to give them a good health and uh, always happy every day.
Ay, ang galing naman ni Belgium.
In Jesus' name, amen.
Ay, kabilis!
<laughs> Dalawang sentence lang.
Ha?
<laughs> Gutom na, gutom na. <laughs> Gutom na, ano?
Tagal yun.
Ano?
Ano
Alam mo, Marvin, ayaw mo na magpakita sa camera tapos gusto mo pang humirit ng alak.
Marvin, may magnet yan.
Kahit kailan ka, umit ka.
Oo, naku.
Okay, kunin mo na. Sige na, huwag ka na mahiya. Okay na yan. Okay, one point. Dalawahin mo na. Ako na nagde-decide. <laughs> Alam mo, napaka, napakahirap iwini mo ito sa aming Africa.
Kini-question pa ko dyan sa immigration.
Oo. Alam mo ba kung magkano niyan?
Ano?
fifteen mil ang isa niyan sa peso.
Asan ba yung pundador na na?
<laughs>
Oo.
Kumain ka muna.
Hindi pa tapos, hindi pa madam, magpe-pray pa.
Amen.
<laughs>
<laughs>
Kain na. Ayan, kain na po tayo. And, uh, ayun, ako pinaghandaan, pinaghandaan talaga yung pagkain natin. So, yung dapat si Belgium talaga maglilibre ng pagkain. So, yung, uh, yung, oh, so yung, kaya nga, yung two thousand na food allowance ibibigay natin kay Jose.
Meron palang nakaano si Kuya Jose. Hindi ko nga daw handa yan.
Ay, ay, kaano naman?
Oh. Oo, naka,
Hindi, mamaya hapunan
Kagalante naman ito.
ganun talaga.
natin.
Ano?
Hapunan.
Hindi, bibigay. Gumastos ka ng pagkain, napagod pa, magbabayad uh, pa. Si, si Benjo ba sa pagkain, ano?
O siya, kumain ka na.
Nag, ano?
<laughs> O siya, kumain ka na para matandang matandang.
<laughs> Para sa iba, lumabay ka na ka sa salita.
O siya, kumain.
<laughs> O, oh, diba? O, eto ay...
Hindi ka naman magra-rice.
Uh, eto ay uh, katas ng...
Kaya kain lang kayo dyan.
Ano, ano to? Katas ng ano to? Pagiging teacher o katas ng O F W?
Katas, F W, katas, teacher.
Ah, dalawa.
Tapos,
Ah, mix, <laughs> mix daw.
Oh, kumain ka na, video mo kayo.
O, mix daw. Kumain ka na kasi tapos na.
Diyos ko naman si Kuya.
<laughs> Ayun na naman tayo. O, papasayaw ka na naman sa may ringing tone.
Hindi natigil. Wala.
<laughs> Pag yan ang ringing tone, paano? Ayan na, oh.
Oh, si Atake. Oh.
<laughs> Ayan yung ringing tone. So, ayan po mga amigo. Ito ang bahay ni Kuya Jose dito sa Dasmariñas, Cavite.
Oh, punta ka lang sa bahay mo, may tao dyan.
At syempre, ayan, oh, sino ba? Kayo na bang medal ito? Oh, di ba? Oh, ayan, Kuya Joseph, one thousand utang, advance one thousand.
Baka mo kuya.
Oo.
Ano ba yan?
March twenty-nine, First Communion. Oh, ayan. Kaya umuwi si Kuya Jose. Oh, di ba? Ma, ano naman dito? Ma tahimik at ma hangin sa lugar nila, sa labas, sa loob medyo ano, medyo mainit pagkalala sa kwarto pagka hindi ano, pagka hindi aircon kasi kulob na ano, ah, kulob siya dito, lahat diyan.
Pala dahil mo.
Pero at least na-maximize yung space ng bahay nila. Ang luwang eh, meron ang luwang. Pagpasok mo pa lang dito, ayan mga amigo, diretso pasok, tapos may tindahan dito, tapos may kwarto dito, tapos may kwarto na naman sa kabila, tapos may kwarto doon, tapos may kwarto na naman dito, tapos pagkayari, kitchen. Ayan, yun na po siya. O, di ba? At least, ah, importante, Sa, ang importante ay busog si Madam.
Sige na, sige na. Kumain na kayo.
Aha. So kain na po tayo mga amigo. At uh, maraming salamat po sa pagpapatuloy dito sa bahay ni Kuya Jose. Ma'am Seni, let's go. Tayo ay kumain na. Thank you so much po mga amigo at God bless. Tcharam.